Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Tayo po ngayon ay narito sa Bundok Banahaw o Mount Cristobal. Mga ka-GCTV, samahan niyo po ako. Ito po yung entrance paakyat ng Bundok Banahaw. Andito po tayo ngayon sa may Jerusalem at ito pong batong ito, ito po yung entrance paakyat. So ito po ang artal ng Amang Jacob, mga ka-GCTV. Marami po sa mga nag-espiritual ay alam po nila dito, mga ka-GCTV. Napakarami pong umaakyat dito kung saan namamanat. At kaya po tayo narito ngayon dahil sa makipagkita po tayo sa kay Sir Dato Odilon. Siya po ay aakyat dito ngayon sa bundok, mga ka-GCTV. At tayo rin po ay hihiling na kung saan mamamayagpag na po ang Divine Government o Divino Gobyerno, mga ka-GCTV. Sa ngalan po ng Diyos Ama at ng Diyos Ina ay matupad na po ang nakatakda sa propesiya. So isa po tayo sa mga gumaganap, mga ka-GCTV. Ito po dito sa Bundok Banahaw, abay napakalamig po dito ngayon. Kung malamig po ang Baguio, aba baka higit pa po rito. Sapagkat dito sa Bundok Banahaw ay may sariling lamig po. Dito sa ating dinadaanan, makailang bisis na po akong binasbasan na kung saan alam nyo po ay napakaganda ng panahon, mainit pero magtaka po kayo parang umaambon. Kahit natanghali pa po ako dumaan dito, tila ba umaambon. So marami po tayong natuklasan dito sa Bundok Banahaw, mga kapatid. Sa mga nagnanais po na pumunta dito ay siguraduhin nyo po na kung saan alam nyo po dito, no? Dahil pwede po kayong maligaw kung wala po kayong kasama na alam na ang pasikot-sikot dito. Itong daan po na ito ay papunta sa Inang Awa dahil tayo po ay pupunta doon, mga ka-GCTV, pero dadaan muna po tayo doon sa San Pedro dahil meron po tayong kasamahan na si GR na kung saan kailangan po nating irehistro dahil first time niya pong makaakyat dito sa Bundok Banahaw, mga ka-GCTV. So siya po ay papasok sa kuweba ng San Pedro upang siya po ay marehistro, mga ka-GCTV. Sa Bundok Banahaw, itong pong bundok na ito ay banal. Tinagurian po itong banal.
Kung ano mang iyong makikita sa mga may mata, sa mga nag-espiritual, ay alamin niyo po kung ano po ang Bundok Banahaw. So, samahan niyo po kami at kami po'y pupunta sa Inang Awa, mga kapatid. So, patuloy po tayong magmimisyon. Medyo mahirap lang po ang daan dito, no, mga ka-GCTV, dahil sa matarik po ang kabatuhan. Ngunit nakapagtataka o talagang mahiwaga ang buhay dahil itong isa nating kasama abay senior citizen na po, mga ka-GCTV, no? Pero kayang-kaya pa pong umakyat sa mabato at matarik na daanan, mga ka-GCTV. At iba po ang lakas nitong kasama natin na isang senior citizen po, mga ka-GCTV. At alam nyo po, dito sa Bundok Banahaw, kahit na isang linggo ka na pong nagpaikot-ikot at walang pahinga, alam nyo po ba na hindi po kayo makakaramdam ng pagod? Yun po ang natuklasan ko dito kapag kami po ay magsampung araw. So, siyempre naglilinis, nag-iikot, namimwisto, at wala po akong naramdaman na pagod, mga ka-GCTV, no? Pero pagbaba po natin sa kapatagan o pag-uwi ng bahay, doon na po yung pagod na talagang ang sarap-sarap na po itulog, no? Talagang makakaramdam ka na ng pananakit ng katawan na kung saan aantukin ka ng todo-todo. Andito na po tayo, mga kapatid, sa kuweba ni San Pedro, mga ka-GCTV, upang irehistro po itong isa sa kasama natin na si GR, mga ka-GCTV. So ito po, ipakita ko po sa inyo ang kuweba ni San Pedro. Bababa na po ang ating kapatid, no, para magtanglaw o magparehistro dito po sa kuweba ni San Pedro. So matirik po ito dito, mga ka-GCTV. Yan po ang hagdan papasok doon sa baba. So, ayan po sila, ayun. Sila po ay magsisindi daw ng kandila o magtatanglaw po, mga ka-GCTV, upang marehistro po.
Ito po yung kuweba ni San Pedro. Ayan po, mga bato po yan sa ilalim. Ito po'y gawa mismo ng kalikasan, mga ka-GCTV, no? Marami pong kuweba dito o sinasabing simbahan na mismong gawa po sa kalikasan. So andito lang po sa ibabaw ang sa San Pedro. O yan lang po. Matirik lang ang daan at hindi po kaya kung walang hagdan. So, tapos na po silang nagparehistro, mga ka-GCTV. Sila po aakyat na. At tayo naman po ay pupunta doon po sa kuweba ng Inang Awa, mga ka-GCTV. So tara na po, tayo po ay pupunta na sa kuweba ng Inang Awa, mga kapatid. Sobrang lamig po dito, no, mga kapatid. At tingnan nyo po ang daanan, mabato po at din marami pong lumot, no, nilulumot po ang mga daanan o ang kabatuhan dahil po sa sobrang lamig po dito, no. Di ka makakaramdam ng init dito, mga ka-GCTV. Malabagyo po talaga siya. So sobrang lamig, lalo po kung madaling araw, napakalamig po dito, mga ka-GCTV. So ito pong Bundok Banahaw ay may sariling lamig, may sariling hangin, may sariling bagyo, maging may sariling ulan po. Ay dahil dito ay hindi po basta-basta ang mga bantay, mga ka-GCTV. Marami pong bantay dito. Ito po yung sinasabi ng mahal na Inang Reyna na hindi siya nag-iisa, na marami siyang kasama na kung saan mga lolo. Dito naman po ay ang artal ng mahal na Ina Candelaria, mga ka-GCTV.
Dito po ay ang butas na yan, yun po ay ang kuweba. So malalim po yan. Kapag tayo'y gustong sumindi o pumasok dyan, malalim po yan. Pwede po tayong magsimba sa ilalim niyan, mga ka-GCTV, no? May hose ng tubig. So, swerte kayong naa diri, no? Naa diri kapuyo kay bugnaw kaya yung ilang tubig diri ah. Nindot kayo kay barato lang o libre pa gani siguro sila sa tubig. Ito'y hose ng tubig oh. Bugnaw kayo ni diri ah. So swerte ang nagpuyo dinhi sa kapatagan diri ah, sa Bundok Banahaw o sa paanan ng Bundok Banahaw. Ito naman po ang kuweba ni San Benito, no? Ayan po, kuweba ni San Benito, mga ka-GCTV. Dalawa po ang lusutan dito, no? Daanan papunta sa Inang Awa o sa Kalbaryo. Pwede pong dito, yung isa po, pwede po doon naman sa San Francisco o doon po sa Inang Lourdes sa may St. Bernadette. So dalawa po. So tayo naman dito dumaan sa may San Pedro dahil sa merong inirehistro, mga ka-GCTV.
So, dito na po tayo sa may husgaduhan, mga ka-GCTV. Ito po yung itaas ng Inang Awa, mga ka-GCTV. Ang tawag po dito ay husgaduhan.
Alam nyo po, mga ka-GCTV, abay napakarami pong halaman dito. Sa totoo lang, ang dami pong halaman na tumubo sa bato, no? Katulad po niyan, no? Yan po yung mga halamang gubat, mga ka-GCTV, na yung mga halaman po sa patag, abay dito pala yun galing sa gubat, no? Marami po palang halaman dito sa gubat. So ito po yung kuweba ng husgaduhan. Ito po yung entrance kapag papasok sa husgaduhan o tinatawag na o Inang Misericordia po, mga ka-GCTV. So matarik po dito, napakadelikado po dahil kapag ika'y malaglag dito, abay gugulong-gulong po kayo papunta sa ibaba. Ito po ay bangin, mga ka-GCTV, at napakadelikado po kapag tayo'y mahulog dito, Diyos ko po. Dahil sa ito po'y bangin, kung malaglag po papuntang ibaba, pwede pong mawala ng buhay. Ngunit sa mga nag-espiritual at mataas yung gabay, abay nagtitiwala naman tayo na kung saan gaano pa katarik ang isang daanan, kapag may misyon pa o talagang may gagampanin pa, abay, andyan po ang Diyos Ama, Diyos Ina na kung saan gumagabay po sa atin, mga ka-GCTV. So dito na po tayo sa ibaba, sa mismong Inang Awa, mga ka-GCTV. Ayun na po ang ating kasamahan ay nakarating na po dito mismo sa kuweba ng Inang Awa, mga ka-GCTV. So, mga ka-GCTV, no, kung iyo pong nagustuhan ang aking mga videos, please po sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe naman po, and paki-like and share naman po, mga ka-GCTV. Marami pong salamat sa inyong panonood. At God bless po sa inyong lahat, mga ka-GCTV. Ito pong makikita ninyo na simbahan, mga ka-GCTV, ito po hindi gawa ng tao. Likha po ito ng kalikasan mismo.